guys, nami karon sa Palawan. Nagpa sa mama upwarta ng gamay gift ni nay ate. Lala kong mama. Nagpa mi kwarta gamay ihatag ni ate para Mother's Day niya. Karon pa na mo nakuha kay karon pa mi naka Karon pa mi naka higayon og na buha. <laughs> Panarang Palawan, nami ni sa Palawan ang kwarta. Dayon ni eh, kumana mo ni kuha karon mo atong ihatag ni kay kwan. Mang ko balik kay gamay wala na pugoy mga makaon dito. Mo sumong grocery kay karon dito dayon sa mama po di ako pailisan ang ka makalit diyan sa para sa akong pahilisan. Mato meron o, palengke po. Hindi naman na ako galing palawan. Bye! Naabot namin rin sa palengke guys. Mama, kaya nang nalip pa ang plato. Tingnan ko rin sa pwede ang plato kaya umabi-bisita kulang amang plato. Pwede ko siyang bag. Ano namin sa palengke? Dito na kami sa palengke o. Oh. Ito ang palengke. View ng palengke. Maraming vlogger <laughs> ko. <ba. laughs> oh, o, no, gano'n din. Vlog vlog. Tara guys, naminin na po namin rin sa saninaan. Ipupupunga yun. Terno na bilhin, 100. pumili ako ng dalawa para sa anak ko. Para kay Atiyang niyang. Tapos mama din ko oh, nagpili pa sa si mama. Tapos, maghanap naman ako ngayon para kay PJ. Dalawa din kay PJ na Terno. Para pareho sila dalawa-dalawa. Pili -dalawa. mo na ako. Bye! Napamit na rin. Hindi pinagpalit si mama kong carning. Nagkasimang mag-carning otoran. Si mama nagpipit ang carning. Ilman ro'n. Madami o grocery ka magusti rin magpapalit. mga grocery namin, guys. O, papauwi na kami ni Mama, guys. Yan lahat, guys. O. Naka-plastic na lahat.